Ang nilalaman ng ating video.
What happened? The table just moved.
What do you mean?
I swear to God.
Anjing. Anjing.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Teman-teman, lihat ke cuy. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah, subhanallah, Allah. Allah, la ilaha.
Mula sa backhoe operator na nilusob ng mga higanteng hornets, ang manulto na tattoo artist hanggang sa nakakatakot na matandang aswang na kuba, naririto ang 8 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral naman ang video na ito ngayon sa internet, na kung saan, matapos sirain ang bahay at bulabugin ang mga hornets ng operator ng isang backhoe, ay agad itong binalikan o ginantihan ng nasabing mga hayop dahil sa kanyang ginawa. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video na matapos sirain at bulabugin ng operator ng backhoe ang pugad ng hornets, ay agad gumanti ang mga ito sa pamamagitan ng pagsugod at pag-atake sa operator. Makikita sa video na tila ba nahulog ang kanyang camera marahil kinagat na siya ng mga nakakatakot na dambuhalang hornets na mga ito. Ang nakakatakot na video namang ito ay nakuhanan ng isang CCTV camera, na kung saan, ay sinasabing ang kababalaghan na ito ay kagagawa ng isang poltergeist na naging dahilan naman upang matakot ang dalawang babae na ito mula sa Pennsylvania. Ang nakakakilabot na footage na ito ay unang in-upload sa Facebook na may username na George Luis Cruz Molina na nag-iwan sa mga viewers ng palaisipan at pangamba. Ang babae sa video ay ang asawa ni George Luis na si Liz, na nagsasagawa ng tattoo sa isang kliyente sa loob ng kanilang studio. Pagmasdan ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
It in. I first one that she posted.
What happened?
The table just moved.
What the f you mean the table just
It just moved.
Ang trolley na may supply ng pangtato ay misteryosong kusang umusad at gumalaw sa harapan mismo ni Liz.
I first one that she posted.
What happened? The table just moved.
Sinubukan ng dalawang babae na tingnan ang paligid upang makita ang posibleng may kagagawa ng paggalaw ng nasabing table. Subalit ang pangyayari ay mas lalong tumindi na naging dahilan upang mataranta ang dalawa.
What do you mean? I swear to God. Hell no!
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng upuan na nasa table na malapit lamang sa kanila.
Hell no!
Marami naman ang nagsasabi na kagagawa nito ng isang poltergeist na na-caught on camera. Isa nga ba itong malinaw na ebidensya ng supernatural, o baka naman may iba pang mas malalim na explanation hinggil sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
What do you mean? I swear to God. Hell no!
Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Dena Official, na kung saan ay kanyang hahanapin ang sinasabi ng mga taga rito na isang aswang na kuyang, na madalas nilang makita sa isang kagubatan na malapit lamang sa kanila. Sa kanyang pagdating sa lugar, ay agad siyang nagsagawa ng ritual sa pamamagitan ng pagsisindi ng insenso upang isumon ang nasabing nilalang. Makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay nakita na niya ang isang nakakatakot na aswang na kuyang na lumulutang sa hangin. Panoorin ninyong mabuti ang ginawa niyang pakikipagsagupaan sa nakakatakot na aswang at sa alaga nitong tila ba isang maliit na aso subalit kakaiba ang itsura nito.
Sir, zat, sifat, apabila kalian masih ada di sekitaran saya, tunjukkan eksistensinya. Anjing, apa tuh? Apa barusan cuy? Apa barusan? Ada suara nangis teman-teman. Astaga. Ada sesuatu cuy. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuh, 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 tuh. Mukanya kok pucat. Astagfirullah. Astagfirullah. Azim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatika ya astaghfiruka wa atubu ilaih. Allahu Akbar, apa ini? Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Itu dia gerak-gerak cuy. Dia gerak-gerak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teman-teman, lihat ke cuy. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Lihat, lihat, lihat cuy.
Lihat, lihat. Apa ini? Apa itu tuh? Teman-teman. Astagfirullahalazim, kameraku blur. Dia gerak-gerak, teman-teman. Astagfirullahalazim. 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 La ilaha illallah, apa itu? Astagfirullahalazim. La ilaha. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Apa barusan, cuy? Dia terbang, cuy. Dia terbang, cuy. Dia terbang. Anjir. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Apa tuh? Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim.
Matapos ang isinagawang ritual ay tuluyan ng nilunok ang itim na bato ng dalagang ito na anak ng isang aswang. Nakaramdam naman ng paghihirap ang anak at nag-iba ang timpla ng katawan nito dahil sa naisaling kapangyarihan na galing sa kanyang inang aswang. Makikita sa video na tumitirik ang mata nito dahil sa paghihirap. Mga ilang oras pa ay tuluyan ang nagtransform ang itsura nito na animoy isang halimaw ang anyo dahil umepekto na ang isinaling itim na bato. Ayon sa alamat, ang isang may lahing aswang ay kailangan maisalin ang itim na bato sa isang anak o kamag-anak bago mamatay, upang maging mapayapa at hindi ito dumanas ng matindi at mahabang paghihirap. Panoorin ninyong mabuti.
Astagfirullah. Inilah kondisi Kak Karol. Ini saya sungguh tidak tega. Ini sumpah saya tidak tega, teman-teman. Saya merekam ini agar teman-teman tidak bertanya-tanya bagaimana perkembangan Kak Karol yang awal mulanya hanya sakit di tangan.
Ibu Sinta. Ibu Sinta. Ibu Sinta. Ibu Sinta bisa bantu saya. Kuatkan keyakinan itu semua. Jangan dengarkan bisikan-bisikan, ajakan.
Pinasok naman ng ghost hunter na ito ang isang madilim at abandonadong factory na sinasabing isang haunted dahil sa madalas pagpapakita ng mga nakakatakot na nilalang at multo sa nasabing lugar. Habang nag-e-explore, dito ay may makikita siyang isang nakakatakot na nilalang buhat sa dilim. Panoorin ninyong mabuti.
Anjing. Anjing. Aduh. Murag. Geus Kang. Kurang geus sana. Wa wa kumaha ya, wa.
Makikita sa video ang isang nakakatakot na nilalang na may katawan subalit walang ulo. Ang mas nakakatakot pa dito ay nakahiwalay ang ulo at nakadilat pa ang mga mata nito na nakatitig sa ghost hunter. Nakalagay sa isang malaking drum ang katawan, samantalang ang ulo naman nito ay nakalagay sa isang malaking box. Dala naman ng takot ng ghost hunter sa nakakatakot na uri ng nilalang na ito, ay tumakbo na lamang siya ng matulin papalabas ng abandonadong factory.
Anjing. Anjing.
Ang video namang ito ay nakuhanan ng isang security camera, na kung saan, habang normal na naglalaro lamang ang bata na ito sa loob ng kanilang living room, ay bigla na lamang may nakuhanan ang kanilang security camera na ikinagulat at ikinapangamba ng kanyang mga magulang matapos nilang mapanood ang footage. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang nakuhanan ng kanilang CCTV camera.
Makikita sa video na habang nakasakay ang bata sa kanyang laruan na kotse, ay bigla na lamang may misteryosong hindi nakikitang force o nilalang ang humila sa kanyang laruan na kotse. Hinihinala ng mga viewers na isang multo o espiritu ang may kagagawa ng kababalaghan na ito. Ang Facebook username na si Ashley Hammond ay sinasabing simula pa ng kanyang pagkabata ay may paranormal nang nangyayari sa kanyang buhay. Ayon pa sa kanya, saan man siya magpunta, ay palaging may kababalaghan ang nangyayari sa kanya. Nang lumipat naman siya sa isang bagong bahay na matatagpuan sa Utah, ay palagi nang nakikita niya ang kanyang mga anak na nagpapanat-panaog sa kanilang hagdanan. Subalit ayon kay Ashley, ang pag-akyat at pagbaba ng kanyang anak ay normal lamang niyang nakikita sa kanilang CCTV camera. Subalit ang susunod na inyong matutunghayan ay nakuhanan ng kanilang CCTV camera habang natutulog ang kanyang mga anak. Naniniwala naman si Ashley na nakakita siya ng isang supernatural na pangyayari, na kung saan ay minimimik nito ang anyo ng kanyang anak. Upang mapatunayan na totoo ang kanyang mga sinasabi ay bumili muli siya ng iba pang security camera upang i-record ang nakakakilabot na pangyayaring ito na kanyang natutunghayan sa kanilang hagdanan. Isang gabi habang natutulog ang kanyang mga anak, ay eto muli ang nakuhanan ng kanyang CCTV camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
That's good to keep around.
No, you don't become immortal by making deals with angels. You gotta go to the other guys for that. There. Look at that.
Makikita sa video na may nakuhanan ng kanilang CCTV camera ng isang dark figure na may umiilaw na mga mata na umaakyat sa kanilang hagdanan. Ang nasabing nakakakilabot na figure ay makikitang walang pang-ibabang katawan. Kayo ano naman sa palagay ninyo kung anong nilalang ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang ghost hunter namang ito matapos pasukin ng isang kinatatakutang abandonadong bahay na sinasabing pinagpapakitaan ng isang nakakatakot na nilalang, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang hindi inaasahang kababalaghan kaya naman napasigaw na lamang ito sa tindi ng kanyang takot. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang kanyang makikita.
Allahu Akbar, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah, subhanallah, Allah. Allah, la ilaha.
Makikita sa video na habang nag-e-explore siya sa loob ng abandonadong bahay na ito, ay bigla na lamang sumulpot mula sa dilim ang isang matandang babae na animoy kuba na may nakakatakot na itsura. Hinihinala ng mga viewers na isa itong aswang o mangkukulam. Hindi naman malaman ng ghost hunter kung ano ang kanyang sasabihin at gagawin dahil sa pagkagulat nito sa aparisyon ng nasabing nilalang.
Allah, la ilaha. Aduh,
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.